Hello guys! For today's vlog guys, ito, magre-ready kami ng aming year-end party. Hindi kami nag-celebrate ng Christmas guys kasi may mga pasok kami. Tapos dito na lang kami bumabawi sa year-end party namin, which is ang theme namin ay Barbie. So, dahil Barbie, more on colorful ang aming decoration, like mga balloons. Dami talagang mga balloons na yan. Ayan, busy na kami dyan sa pagpapalobo ng mga balloons guys. Tulong-tulong na kami dyan. Marami kami dyan. So, ayan, may nagpapalobo, may tagatali, at may taga-pasok ng kung ano-anong mga ginagawa nila dyan. May nagde-decorate ng mga letters ba? Yung kanya-kanyang mga ano ginagawa guys. Kung saan lang yung kaya mo, doon ka. Oh, so, ang kaya ko dyan ay is yung nagpapalobo. So, ako nagpapalobo, sila ang tagatali. Kung ano lang kaya ko, doon ako. So, kasi marami naman kami. So, ayan na, may tagagawa ng bulaklak. Shout out sa mga beautiful dyan na gumagawa ng bulaklak. Busy-busy sa mga lobo guys. No. Ayan, ayan, nag-start na silang magtali-tali at mag-decorate sa pinaka-harapan namin. So, ayan na. Dumami nang dumami ang napalobo namin ng mga balloons. So, stop muna kami dyan kasi baka mamaya ay magputukan. So, tapusin muna namin yung kulay na kailangan namin doon sa pinakaharap. Kagaya ng pink, violet, yan. Yan, pangharap muna yan. Sinisiparit namin yung pangharap. Iba ka din kasi yung sa panglikod na kulay. Kaya ubusin muna namin yan. Kaya yung mga pink na yan, doon yan sa pinakalikod. Yung dark pink. Ayan, meron din siya, meron din ka gumawa ng Barbie box. Kung sino yung mga gustong magpa-picture, papasok dyan sa Barbie box na yan as a souvenir. Ayan. Pinagsam, pinagsabay na namin ng year-end party. Wala kasi kaming uwi, uwi ah. Kaya yan na yung dyan na binuhos namin ng lahat-lahat. Kaya tinodo na namin yung decoration with Barbie team. Ayan, busy-busy na ang mga inday, mga madam sa paggawa ng decoration. Ayan, may bilog pa. Saan ba nga, saan nga ba yan ilagay ang bilog? Lahat dyan guys, nagagawa pa kami. Mga balloons. Ayan.
Yung mga ginawa namin dyan sa liko, yan, yan, sa pa, pinaka, ano na yan, sa pinaka-entrance. Kasi nabuo na yun dun sa pinakaharap guys eh. Mabilis lang, mabilis lang matapos talaga pag ang trabaho at ang mga tao ay nagka, nag, may unity ba? Nagtutulungan. Ayan, dyan naman yun, sa labas naman yan guys, mga kortina. Yan, sa labas na din din guys. Dyan yun sa ano, pinaka-entrance. Yan, kortina, ginilagyan ng kortina kasi lalagyan namin ng table dyan. Lamisa para sa mga bisita. Kasi doon sa loob, ayan, <laughs> may nagsubok na si Ana na pumasok sa ano. Nagkasya naman siya. <laughs> Barbie box. Ayan. Ah, yun palang bilog kanina is yun, yun nilagay twenty twenty-four. Kalimutan ko kasi yung iba guys kasi iba-iba yung decoration. Kaya doon ako kasi na-focus sa pagpapalubo ng balloons. Yan. Come on, Barbie. Let's go party. Yan ang team namin guys. Barbie. So, lahat kami dyan guys sa party is magsusuot ng Barbie style, ba- Barbie style, Barbie style. With color pink. Team namin din na is pink color. <clears throat> Ayan. Tulong-tulong, dala marites. Ayan, yan na yun. Finished product namin sa pinakaharap guys. Yan na yung pinakaharap. Nakalagay na din yun yung mga regalo. Tsaka yung, hindi pa lahat naman nakapaglagay. Yung mga sash ng mga pwedeng manalo. Yung Miss Barbie, ayan, best in outfit, mga ganon. Mga regalo, mga candies, mga giveaways or consolation prize, yan dyan yan, mga prizes yan dyan guys, sa mga palaro, sa pinaka main, main event, main event sa last, sa thirty-one, thirty, uh, uh, yes, thirty-one ng gabi. Yan, mga candies, cookies, cake, cupcake. Yan, may pa-hotdog with marshmallow, frutas, red wine, may red wine dyan dyan. Siyempre, hindi mawawala yung wine sa party-party.
So, ayan. Ayan na si wine, red wine. Mayroon pa yung mga magdadala niyan sa pinakaano talaga yung mga bisita. Ayan na guys, nag <laughs> nag ano na, nag pinakaano na yan, games na pala yan, oh. Shortcut, shortcut na lang tong video guys ha, kasi ano, start na yan ang ano, games, games na namin dyan. Mga ano yan, left, right, left, right yan dyan na games. Shout out Mang Gis. <laughs> Yun yung pina, ano namin, translator, si Mang Gis. Ayan, nag-start na pala kami dyan sa ano namin, program namin, games na yan. Pasensya na kayo guys kung na shortcut, shortcut na itong mga video ko guys, para na, ano kasi, nag-reshuffle na yan kasi nga, alam niyo na. <laughs> So, watch and learn na lang tayo dyan guys, no? May pinaka main, may ano dyan guys, yung mga pinaka nakakatuwang pangyayari pala. Natawag ang pangalan ko sa raffle. Kwento ko na lang sa inyo. Tapos, nagkataon at natanggap na namin ang mga regalo namin. Kandong-kandong ko ngayon ang regalo ko. Ang regalo ko ay kasirola. Nagkataon, nanalo ang pangalan ko. Nung tinawag ang pangalan ko guys, napatalon ako. Ang regalo ko, kandong-kandong ko ay, sobrang saya ko ay inangat ko pataas. Nalaglag. Bumuka ang karton. Nalaglagan, naglaglagan yung kasirola ko. Naghihiwalay ng takip at, at ang hawakan at ang pinakakaserola doon sa harapan, sa harap, kasi nga sa sobrang <laughs> saya ko na ako'y nanalo ng syempre two hundred N T pa naman, o two thousand N T pa naman eh. Medyo malaki-laki na din yun. Pag hindi mo inaasahan na mangyari eh, talagang matutuwa ka. Sa sobrang tuwa ko nga, ayun, napatalon ako sa sobrang tuwa. Bitbit ko ang aking gift na kaserola. Nagtalunan na kami lahat doon sa, sa harapan. Buti na lang walang natamaan guys. <laughs> Kinuwento ko lang kasi sobrang <laughs> nagte-trending yun. Kinabukasan, iha ko na lang ano nila kasi nga kinukumusta nila kung okay pa ba yung kaserolang natanggap ko. Kasi sa medyo mataas-taas din yung binagsakan niya eh. Tina- sa sobrang saya ko nga, tinaas ko yung yes! Parang ganon. Pina, pina, tinaas ko yung kaserola ko, sabay bagsak, bumuka yung box. <laughs> Hindi nakaba, hindi kasi yung nakabalot.
Kaya yan, malapit na patapos na yung games guys. Oh. May nanalo dyan kaso, syempre may nanalo talaga dyan. <laughs> Nagkukulitan na lang. Medyo matagal kasi matapos yung games na yan guys. Left and right kasi lalo na marami naman silang sumali. Di ako sumali dyan kasi nga, ano bang ginawa ko dyan? Parang busy yata kumain na yata. <laughs> Nagre-ready para na sa susunod na mga games, ako naman ang hahataw. Char. Hmm. In fairness guys, masaya yung year-end party namin na yan. Hindi dahil nanalo ako, kundi yung talagang masaya lang kasi marami kaming bisita. Tapos yung pagkain din namin is konti na lang ang mga natitira. Parang nakakatuwa kasi yung hindi, parang hindi sayang. Kaya ma-, ma-, masaya kasi, masarap kasi sa pakiramdam yung marami kang bisita. Tapos yung pagkain is nauubos, walang masasayang. Ayan, mga dancers namin, ang aming mga lovely dancers. Nagsayaw na sila. <laughs> Yeah, sa loob lang kasi namin yan guys, oh, yung area na yan. Yung sa mga bisita nandun sa labas. Sa labas yung mga bisita namin. Kasi pag dyan kami sa lahat, nako, magsiksikan kami dyan. Ayan, paper dance naman, pa full game, pa, ano naman, pa games naman sila. Parlor games. Salitan kasi ito guys, sa parlor games, tapos bunot, bunot na naman ang mga, kung sinong swerteng mabunot, pahinga ba. Tapos maya-maya parlor games na din. Ganun lang yung ginagawa namin guys. Pero habang nagaganyan, pwede kang kumain ka ng kumain. Kung ayaw mong sumali sa mga games, ayaw mong manood na, manood na lang ng manood habang kumakain, pwede. Unlimited food yan dyan. Kaya nga nakakatuwa, kahit marami kaming bisita is nagsobra-sobra pa din yung pagkain namin. Yung sapat lang, may sobra man, konti na lang, yung ganon. Salamat din pala sa mga bisita namin na umattend, nag, na nakipa, nakikisabay sa aming kaligayahan. At sorry din dun sa muntikan ko nang natamaan ng aking kal- kaserola sa sobrang saya ko dahil ako'y nanalo. <laughs> Bisita pa naman namin yon. So ayan guys, tuloy-tuloy pa rin ang mga palaro namin, mga ginagawa namin, mga ginagawa namin para lang sumaya or di maboring yung year-end party namin. Habang naghihintay kami ng ano, twenty-four, twenty twenty-four countdown. Ayan ang mga ginagawa muna namin, nag laro-laro, kain-kain, at kung ano-ano pa. Mga pag-games.
<laughs> Mga ano na ng mga kalukuhan. <laughs> Ayan, ang gugulo na. Ang gulo-gulo. Pero happy lang dyan, guys. Happy, happy, everybody. Happy, happy. <laughs> May nalaglag na talaga dyan, guys. May gumulong na. At may nanalo na. Ayan naman sila sa labas. Ayan naman sa labas, guys. Nagdi-disco. Nagsasayawan na ang mga lasing. Ayan. <laughs> Ang mga Barbie na, na nalasing na ang mga Barbie. Yan naman, dyan naman na part na yan, guys, ay isa pinaka-gate ay yung pinaka sa labas yan. Mga bisita. Ayan, nalasing na din yung <laughs> ang kukulit na nila. <laughs> Pati si Mickey Mouse na lang. <laughs> Ayan yung mga, mga pictures namin, guys. Ayun, sumali kami ng ano niyan. Palaro. Mga palaro. By group. Katuwaan lang. Competitive tayo dyan na part. <laughs> Ayan, mga pictures, photos sa mga kasamahan, sa trabaho. Ayan lang yung year-end party namin, guys. So, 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 thank you for watching. Late upload na po ito. Busy ang Inday, kaya ngayon lang nakapag-upload.